Hello at welcome back sa aking channel, Baby Raya Layla napaiyak noong di niya makita ang nanay Yasmien Kurdi nito. Nakakaaliw at super relatable ang eksena ni Baby Raya Layla na todo iyak nang hindi niya makita si Mama Yasmien. Kahit saglit lang itong nawala, para bang iniwan na siya sa ibang dimensyon. Kaya naman natawa na lang si Yasmien at sinabing, "Mama, mag-CR lang si Mama, baby. Ihing-ihi na talaga ako." Pero mukhang para kay Baby Raya Layla, ibang usapan na yan, baka nga akala niya'y pumasok na talaga si Mama sa mahiwagang lagusan. Tunay ngang walang tatalo sa pagiging clingy ng isang baby sa ina. Nakakatuwa at nakakataba ng puso na makita kung gaano kahigpit ang bond ni Baby Raya Layla at ni Mama Yasmien. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
CR lang ako. Ano ka ba? Ano ba yan? Ano ba yan? Naaway mo na ako. Binabangga mo ko. Halika na, halika na. Okay. Tara, tara, tara. O, ito na, ito na. Okay.